Bawal magwaldas. Yan po ang sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang slogan na Bagong Pilipinas. Sa Bagong Pilipinas, bawal magwaldas ng pera ng taong bayan. Pero mga kababayan, bakit umabot ng twenty million ang pagkain para sa SONA? Ito ba ay hindi pagwawaldas? Bakit panay travel na lang ang ating presidente at madalas yung mga paparte, pa-concert sa Malacanang at pasonsyo? Ito po ba ay hindi pagwawaldas? Tanong lang po mga kababayan po natin. At kaugnay sa isyong ito, may bago na namang pasabog itong si Ted Failon. Panoorin natin.
Mathematics po tayo dito, ha?
O sige, magmathematics ka.
Oo. Oo. Kung two thousand sa twenty million, tignan magkano po bawat isang tao yon? ten thousand. ten thousand pesos per person. Ha? Kung two thousand. Sa two, twenty million. Kung three thousand, magkano yun? six thousand six hundred sixty-six. Per person. Alright? Sa three thousand. Pero mga kapatid, hindi po pakakainin doon po sa buffet table yung mga security, yung personnel na binabak. Hindi. Opo. As a matter of fact, baka kanya-kanya rin sila eh. Di ho ba?
Yan ang nakakalungkot mga kababayan po natin. Ano? Kasi kung itong igagastos nga na twenty million para sa pagkain sa SONA, eh dapat lahat pati empleyado at mga staff ay papakainin ito. Kasi napakalaki ng budget. Sobrang mahal. Ika nga, kung sa twenty million na budget tapos two thousand yung mag-attend, mayroong ten thousand ah, kada attendees. O sa bawat bisita, meron siyang pagkain na budget na ten thousand. So kung uh, three thousand naman yung mag-attend, mayroon namang mahigit six thousand bawat isa ang budget nila sa pagkain. Napakagalante po, napakamahal. Samantala, sa totoo lang, napakarami po sa ating mga kababayan ang halos hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw. At kung makakain man po, ititipid na lang at ang ulam ay yung kaya lang ng uh, budget. So, napakamumurahin umano. Pero kung titingnan po natin, itong sampung libong budget na ito para sa isang tao, pagkain ng SONA, imagine mo ha, pagkain na po yan ng mga mahihirap sa loob ng isang buwan. Pero bakit ganun magwaldas yung ating gobyerno ngayon? Ah, dahil sila ba ay sanay sa pamumuhay na masarap at hindi nakaranas ng hirap? Ganun po ba ang ibig sabihin? Mga kababayan natin, tanong lang po.
Oh. So dito po, ang tanong dito, mawalang galang lang, sa pakakainin
So, ang lakas ng loob talaga ni Ted Failon, no? So, anyway, sumasaludo po tayo kay Ted Failon, mga kababayan po natin. Dahil unang-una, sa mga mainstream media ngayon, eh mukhang siya na lang ang may lakas ng loob at tapang na magsalita against sa administrasyon ito. Kaya saludo po tayo kay Ted Failon, mga kababayan po natin.
nyo sa twenty million, oh, sino-sinong kakain dito sa twenty million? Kasi kung two thousand guests yan, Sa sampung libong piso bawat isa, di kaya kayo lugi doon?
Congressman na buhaya. Laki. Oh, grabe. Baka mag-igit-igit pa nga sabi ko eh. Ang dami. <laughs> Lugi pa bang ten thousand bawat isa? Anak ng baka naman.
Peace out!
Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas.
Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Isang kasinungalingan at pambubudol po yan, mga kababayan po natin. Dahil kita po natin kaliwat kanan ng kanilang pagta-travel, paparty-party, pa-concert. At ito na nga po, ang bago nilang <laughs> patrending, ang twenty million na pagkain para sa SONA na napakalayo po kumpara sa mga nakaraang administrasyon. Ah, walang infrastructure, bagsak ang ekonomiya, mababa ang piso, bagsak ang stock market, nagwi-withdrawhan itong mga investors. Pero hindi po yung pinaproblema ng ating presidente. Ang pinaproblema nila kung paano nila mapakain ng twenty million ang mga bisita para sa SONA. At ano ang nilalaman ng SONA? Yan po ang ating pakabangan. Excited na po ba kayo? Ah, para marinig ang kanyang SONA? Well, comment na po sa ating comment section, mga kababayan, patungkol sa ating issue. Maraming salamat.